Even nung hindi pa ako nagbubukas ng cake shop, yung pag medyo, alam mo yon, dumadating sa business mo, pag nilalangaw, yung walang umo-order, walang bumibili. Nakikita mo yung mga produkto mo na naninigas na dun sa ref, kakainin nyo na lang sa bahay, kasi walang customer.
Walang umorder. So, nakaka-discourage siya.
Oh, yun, na parang itutuloy ko pa ba to? Paano kung laging ganito? Anong mangyayari dito sa business?
Dun sa mga moment na yon, paano mo siya nalagpasan?
Yung motivation ko is yung tao ko eh. Both the employees and both the customers. Kasi may mga regular customers pa din kami talaga. So sila yung pagka naiisip mo na hindi ko na itutuloy, sasabihin nila, eh, paano naman kami? Saan kami o-order ng cake? And paano din yung mga pinapasweldo ko, yung mga existing employees ko na?
Gaano ba kahirap yung mag-food business?
Anak ko, napakahirap. Kailangan super hands-on ka. And kailangan, kasi marami akong kakilala na hindi sila marunong magluto, pero magtatayo sila ng food business. Nag-aaral sila magluto, nag-aaral sila mag-bake. Kasi kailangan alam mo talaga yan eh. From marketing to production, hanggang sa pagbebenta ng products mo, hanggang sa pagtikim.
Asenso Pilipino.